ay napaano sila sa ating bida. Napaibig at napakilig, as in, asim kilig. Si Julia Eula Amorsolo Valdez ay isang Pilipinang aktres na kilala siya sa pelikulang Bagets at nang gumanap bilang Amor Powers sa Pangako Sa'yo. Sumikat din siya sa mga pelikulang gawa ng Viva Films. Isinilang siya noong Disyembre labing isa, isang libo siyam na raan animnapu't walo. Ngayon ang edad niya ay limampu't limang taon. Sa San Miguel, Maynila, siya ay nakatira. Siyempre, gaya ng mga may jowa dyan, siya ay nagkaroon din ng love life. Narito ang mga lalaking masasabing nagdagdag ng kulay sa buhay pag-ibig niya. Ronnie Quizon.